Ang isang basong juice nito ay sapat na para linisin ang ating liver, kidney at balat. Ang gagawin lamang, kumuha ng sibuyas, isang pirasong malaking sibuyas, sampung pirasong kalamansi, pwede din gumamit ng lemon, mas prepared ko ang fresh kalamansi, tapos apat o limang pirasong bawang. Lagyan ng isa't kalahating basong tubig, pakuluan sa loob ng walong minuto. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ng ibang pampalasa tulad ng asukal or honey. Basta mahalaga, mainom nyo. Ang benepisyo ng pag-inom ng ganitong juice ay nalilinis ang ating bituka kolesterol nyo tunaw dito. Mapapansin nyo din sa pag-ihi nyo, may mapapansin kayong sebo-sebo. Basta nagsama-sama ang bawang, sibuyas, kalamansi. Fully loaded yan sa vitamin C. Grabe immune system nyo dyan, biglang lalakas. Ang bawang, sibuyas at kalamansi din ay matinding antioxidant sa taglay. Kung may nagbabantang mabuong cancer cell sa ating katawan, auto-kill yan sa kombinasyon ng tatlo. Gawin nyo ito tuwing umaga, pagising nyo. Dapat walang laman ng tiyan. Uulitin ko po, dapat walang laman ng tiyan tatlong beses sa loob ng isang linggo. Kung may liver at kidney problem, gawin nyo yung isang video natin tungkol sa dahon ng papaya. Ayan ay araw-araw nyong itik, tapos itong sibuyas bawang kalamansi, tatlong beses naman sa isang linggo. Ito ang magandang panglinis ng ating katawan. Paalala lang po, huwag kayong magtataka kung papawisan kayo ng marami dahil reaksyon ng katawan nyo yan para ilabas ang toxin sa ating katawan. At huwag din mangamba kung ano ang mapansin nyo sa inyong pag-ihi. Normal din yan naglalabas ng lason sa ating katawan. At yan ay isang minutong dagdag kaalaman kaming sa isang magsasaka.